Hello guys, for today's video ay ito na naman tayo sa ating manggahan. So, marami pong mga bird dyan. Ayan. Ayan siya guys, ang dami ng mga bird dito sa aming bakuran. So, kasi iba yung pagka-curve ko. Kasi nagki-crave po ako ng ano, aakyat ako sa may bubuyog. Ayan. Ito yung mangga namin na may bubuyog, guys. So, kasi mahirap itong akyatin. Ayan, oh, ang malaki na, oh. Wow! Ang sarap, sarap. Malalaki na ang bunga ng mangga, guys. Ayan. Hala na, guys. Ayan. Oh my God. Oh my God. Ang lalaki ng bunga ng mangga. So, nagki-crave po tayo kasi on craving po tayo. Gusto kong umakyat ng mangga na may bubuyog. Lumaki na siya yung bahay niya. Oh, look. Oh my God. I want to humaba na yung bahay niya. So, nangungumusta na po ang ating bubuyog dyan sa dulo. So guys, ayan, ang daming bunga at lalaki na niya. <laughs> So, tingnan natin muna yung bubuyog. Bujog, bujog. Oh, malaki na siya guys. So, mahaba na talaga siya. Ay, papakita ko sa inyo. Update natin yan ngayon. Ayan siya. Lumalaki na ang mga bubuyog. So, may malaking mga mangga dyan banda. Malagong dahon. Tapos doon, marami ding mangga. Ayan, sa dulo, marami ng mangga. Ayun. Ayan yung dulo niya, guys, ha. Ayan, matatanda na yan. Malapit na yan siyang mahinog. Ayan, may mga ibon pa doon sa taas. So, ayan na, guys. Kaya ko kaya ang akyatin, abutin, abutin ang pangarap. Pero bakit naman tayo aabot dyan? <laughs> Ayan. So, for today's video, dito na tayo guys, ha. Itutour muna ko muna kayo sa ibang manggahan. So, meron pa tayong update din natin yung chicos natin.
Kala mo eh, <laughs> parang ano lang. So, check natin yung chicos natin. Ayan, yung chicos, may mga malalaki na siya. Pwede na siyang tanggalin. O kailangan may hagdanan siya. Ayan guys, yung mga chicos. Wow, chicos. Chicos, chicos. Yan yung chicos. Yung pwede nating maaabot. Ay, itong matanda na to, mahihinog na yan palagi, malapit. So, kasi nagki-craving tayo ng mangga. Ano bang gusto nating akyatin? Yung chicos o yung mangga? Ayan, mangga yan dyan guys. So, marami ding nalalaglag. So, yung mga babae namin dito, huminto sa kain ng mangga. Kasi nga guys, alam mo na yung buwan ng dalaw ng mga babae. Kaming mga babae, pag may buwan ng dalaw, yun ang mangyayari sa amin. Ooh, lala, malaki na siya. Lumalaki na talaga siya guys. Ayan. So, lumalaki na talaga. So guys, dito tayo sa reyna ng mga mangga. Ayan yung reyna ng mga mangga. Ayan. Reyna ng mga mangga na maliliit na mangga. Tapos, oh, ayan na guys, may malaki na siya. Reyna ng mga mangga. Ayan na si Reyna ng mga mangga. Sarap mong kagatin. Ayan. Oh, lala! Tulo laway ko. Hala, oh my God! Yan yung reyna ng mga mangga, guys. Ang daming bunga ng manggang reyna na to. Pwede ba kukuha ng isa? Isawsaw sa suka. Nagki-crave ka. Ayan. Sobrang taba din nilalagay ang dahon niya. Siguro pag hindi to pinutulan, yung dahon niya, ang dami siguro. Kaabot ata to sa baba. Tulo laway yarn. <laughs> Tulo laway yarn. Tulo laway yarn.
Ayan guys, ang dami niyang bunga. So, ayan, ang dami niyang bunga. Tulo ilawa yan. Tigdalawa sa isang ano, butil. Oh, dami niyang bunga dito guys. Mashallah, tabarakallah. Sisingutin natin. And then guys, para lang ano, pero gusto ko itong kunin, no, yung nag-iisang medyo malaki. Nag-iisa. Kuha nga tayo ng isa. Ayan siya guys, kuha nga tayo ng isa. Pwede manghingi. Reyna ng mangga. Hingi lang ako ng isa, pakagat ng isa. Yan. Oh, ulala. Ah. Kagat ng isa, please. Thank you. Oh lala. Ulala. Pagkagat ng isa. So, kasi natapos na ang panguha natin ng isang mangga. Actually guys, maraming mangga. Ayun, marami siyang mangga. Mga after 2 weeks nito, mahihinog na tong iba. At saka andun sa dulo, oh. Kaso kailangan siyang may panungkit. Kung kukunin mo siya, kailangan siyang may panungkit yan kasi yung mga ano niya, maliit lang. Ayan. So sabi ko sa inyo, aakyatin ko ang may ano. Aakyatin ko ang dulo ng iyong puso. Manggang, mangga. Tingnan natin kung hahabulin ba tayo ng ano guys. Salamat nga pala sa nagtanim. Salamat sa biyaya. Ayan guys, oh. Ayan oh, ang dami niya. Yan yung, ayan oh, mahihinog na yan guys. Kasi, ano siya, mahihinog na yan. Mahihinog na yan. Aakyatin ko pa ba? Kaya ba ng powers ko? Okay, we try. Or shall we try?
Kaso, yung puno, ayan yung puno ng mangga guys, oh. Yan. Kukuha na lang ako dito sa malapit. Huwag ka na lang aakyat, Maria. Ito, oh. Ayan, oh. Laki na. So, try lang ng kainin lang natin. So, ayan, malaki na din yung bahay ng bubuyog dyan. Kita niyo naman. Kita niyo naman, update ng ating bubuyog. So, dumako na siya sa ano, parang meron na siyang mga honey. Gusto ko siyang tanggalin. Pero kailangan kong may takip. Ayan siya. Meron na yung mga honey dyan. Ayan, ang laki na ng katawan niya, oh. Iso-zoom natin. Ayan. So, meron akong isang mangga na sa reyna ng mangga kasi nasa gitna siya, reyna ng mangga. Tapos ito, kukuha lang ako ng isa kasi nagki-crave ko ako today. So, update ko lang kayo sa aking <laughs> tagabantay ng mangga. Ayan. <laughs> Kung napakaano bang tagabantay ng mangga na to. Isa lang, isa lang, isa lang, isa lang, isa lang ang mangga. Mangga, manggagamit, manggagatong mangga. Manggang hilaw. Manggagatong manggagamit, mangga. Ayan guys, so ang ganda ng dalagang Pilipina. Ayan oh, kasi ang lalaki kasi ng bunga dyan eh. Ayan, ang lalago pa oh. Oh, ayan. Oh. Piki ba yan? <laughs> Andun oh, ang malapit sa ano, malapit ng mahinog. Oh, ayan oh. I-zoom natin yan. Oh, ayan. Malapit na talaga siya. Ayan. Yan, madali na sana siyang aabutin. Kaso, may bubuyog. I'm planning to remove the bubuyog and gusto ko muna siyang palakihin. Next week kung ano, try natin. Alam mo naman, laking bukirin tayo. So, marunong tayong mag-ano ng ganyan.
Ayan oh, meron na siyang honey. Honey, honey, honey. Na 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 na. Na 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 na. Ayan siya. Galing, kalaki. Ayan. So, lumipad ba? Hindi siya lumilipad, guys. Dumadami siya lalo, guys.